So what's up guys, for today's video ay kukunan natin ng head yung mga nasira nating printer, no? Ito yung nakuha natin na printer ng mga nasira. So ito ay isang L5190, ito ay isang L3210, tapos ito nakuha na to. Tapos ginawa ko na itong ginakuha na niya yung mga pisa na to pag may masisira akong printer. So wala na tong head. So ang may head ito at saka ito. So maganda ba yung head dito? Kaya lilinisan ko lang. So ang gamit ko dito ay itong inkjet, no? Ito yung ink solution, cleaning solution po. Tapos isa sa mga gamit natin ay itong syringe. So itong hose na to, kinuha ko yun dito. Ito. So ito, nakuha ko na yung pisa nito na scanner, yung nasira yung printer ng barangay. So ito yung pinalit ko na scanner. So ito, gumagana pa tong scanner na to. Tapos ito, scanner, then stuff almost. Tapos yung mga power supply nito okay pa. Then, so board kasi yung mga nasira nito, board. Yan. So kukunin ko yung mga head gamit ito. Ito, at saka dito na yung tools natin sa pagtanggal. So here we go. And come on, come on. So what's up guys, una natin kukunan ito L5190 natin. Kukunan natin to na head. So yan, para makita nyo, masyadong makita nyo dito. Yan. Kunan natin yung head. So maganda pang head nito mga busing. So kung may maghanap, pwede natin ibenta. Kasi wala pa talaga tong tama. Walang tamang head. Yan. So ganito lang yan kadali. Buksan to. Tapos ano natin? Yan. Ito. So ito, kunin natin yung Kunin natin yung mga damper. So okay pa yung damper ito. Kakabili ko lang ng mga damper na ito. So magagamit pa to kung may nangangailangan. So kung palitan yung ibang ano natin, yung ibang pisa ng ating bagong printer. So kunin natin dito. Yan. So may star screw lang po dito. Star. Naka-star na mga screw. Tapos may ano, pipindutin to sa gilid, no? Sa head. So yan, ito yung mahirap tanggalin. So palit, palit, palit. So, mahirap kasi pag board na yung bibigay sa ano, sa unit. Yung mahirap na part. So ngayon dahil tanggal na, so hatakin natin yung head. Okay. Dandahan lang po kasi very critical po yung head natin. Yan. So ito yung head ng L5190. So gumagana pa talaga to. Yan. Okay pa to, wala pa talagang tama. So magagamit ko to sa next printer na ito, lamin yung masisira pang head. Yan.
So be careful lang, basta head yung pag-usapan natin, be careful enough. Tapos itong syringe. Yan. So ito lang yung gawin sa syringe natin. Tapos ilagay natin ito dito. Yan. Ilabas muna natin yung mga natitirang ink dito. Yan. Ito sa black. So dito tayo sa labas kasi madumihan yung ano natin. Yung yan. So ito po. Yan o. May nahihigop tayong ink. Yan. Kulay blue. O, diba? Yan. So ilabas natin yung mga ink. So sa paglilinis ito, pwede kayong gumamit ng tubig, pero be careful. Ayan. Kailangan ilabas ang mga ink. Tapos ito naman. Ito naman sa kabila. Yan. Tapos ito sa kabila ulit. Yan. Bukas. Tapos itong black. Yan. So, kita nyo? Yun yun. Yan. So, punasan natin. Punasan natin dito. Yan. So, gamit kayo ng tissue. Lamang tissue. Kailangan pahiran ng dahan-dahan. Okay. So, ito yung kapartner ng technician ng printer. Tissue. Okay. Tapos, linisan natin ito ng ano, tubig muna. Tubig muna sa una. Tubig. Okay, here we go. Linisan ko muna. So, ayun guys. Tapos na natin tinanggal yung ink. So, dito na naman. Kukunan naman natin ng ano to. So, ito na yung final.
So, ito yung water solution. Ito lang. Kunti lang, kunti. Yan. So, para malinis to, kasi ito ay isang cleaning solution. Isang cleaning solution po yan, mga kaibigan. So, dito tayo mag-una sa black. So, very critical po ang maglinis ng head. So, sana makita nyo to. Yan. May lalabas dyan. Yan. Yan. Yan yun. So, may cleaning solution na yun. So, ginagawa to para hindi magka-clog yung natitirang ink sa loob ng head. Kasi oras na gamitin mo ito sa ibang printer, ilagay mo, so wala siyang clog. Yan. Kailangan ubusin natin kung anong nasa loob. Yan, dito na tayo sa blue. Yan. Puting-puti na. Wala nang ink yun. So, ganun lang ang paglinis. So, ito ay isang 5190 na head. So, yan. And then, hindi natin pababayaang basa. Punasan lang. Tapos pag okay na. So, okay. Ready for balot na to. Babalutin ko na lang. So, babalutin ko muna to ng tissue. Unang-una tissue. So, ganun lang kadali maglinis guys. Ang kailangan lang, mayroon kayong ink solution. No? Babalutin to tapos yan. Babalutin talaga yan. Okay. Okay na. Ito na yung 5190 natin na head. So, next ay ito na namang 3210. Yan. So, next is ito na namang 3210 natin. So, ito yung kukunan natin ng head. Yung ano nito, yung head nito is may tama na ng sa black, may isang tama na yun sa black, pero goods pa din. Goods pa din. Goods pa din siya. So may tama lang yung black. So, okay pa yun, okay pa.
So baka mawala yun pag ano, nilagyan natin ng solusyon. So ito, maganda yung head nito kasi ano, safety. Tapos itong mga ano, ito, yung mga pisa niyan is goods na goods pa. Hindi ko pa nagalaw itong dito. Bagong refill ko pa lang nito. Ka-refill ko pa lang. Tapos nasira. Ayan mga guys. Tatanggalin na natin ulit yung head.
Ang hirap tanggalin. Okay. So yung iba, kumpleto sa gamit, may ano, puller sila nito, puller. Ay, wala tayong puller. So ito yung, tanggalin natin yung flex cable. Ito yung flex cable. Yan. So, ito yung head. Yan. Ayan, di ba? So sa pag galaw nito, kailangan dahan-dahan. So ito gagawin natin. So hindi ko napakita sa inyo kanina yung pagtanggal ng kulay nito. So ipapakita ko. So punta tayo doon sa may tubig. Yan. So dito, ito lang katapat niyan drum. Drum na yan. Oh, sayang ng solusyon. Hindi ko nabalik yung solusyon. Natapon. Ito yun guys. Oh, so tingnan nyo. Yan, di ba may lumalabas? So yun kaliit yung mga nozzle ng print head. Tapos dito sa yellow. Yellow. Yan, kita nyo? Sana yakita nyo. Okay. Magamit pa to sa printer na may same printer kayo ng ganito. Kasi yung ano ko, yung L120 ko na isa, yung ginagamit ko sa sublimation is ano, maraming tama na rin pero okay pa. So ito yung ipapalit ko. Oh. Yung dalawang head ko papalit ko doon. Dalawang head ako, tatlo na pala yung head. May tatlong head ako dito ang bakante. Yeah. So itong blue may tama siya. Okay. Labas na natin. So, lagyan na natin ng cleaning solution. Ganun lang kadali. Ito. Linis tayo, maglinis.
So yan na guys. So lagyan natin ng water, ito ink solution. Yan. Yan o, nagkadali maglinis ang print head. So kung may magpunta sa akin dito na sira ang yung computer, printer, tapos okay pa yung board, kunin ko yun, tapos ibabalik ko to.
Okay. Finish. So yan guys. Tapos na yung pinaggagawa natin.
Ayan, di ba? So kung may bibili po niyan ng mga sirang printer, ay hindi ko po yan ipinagbibili. <laughs> This is not for sale. It's for pyesa-pyesa lang. Ha? Yan lang. Pyesa lang yan. And that's all for today. So, ganun lang kadali maglinis ng print head. Ha? Madali ba? Ilang oras ba yung ginagawa ko? <laughs> Wala lang pong oras. Dalawang print head na yun. So, ganun lang. So, back to studio. <laughs> Bye-bye! This is 2DC3 Vlogs. Don't forget to like, subscribe to my channel, 2DC3.